Tingnan niyo aking adobo, guys, oh. Ito ulam ko ngayon, guys, oh. <laughs> Ulam ko ngayon, guys. Ang sarap ng tulog niya, oh. Ayan. Itong mga alagang ito, guys, hindi talaga ito lumalabas sa labas, guys. Dito lang ito palagi sa loob ng bahay. Nagising siya, guys, nagising. Ay, nagising. Nagising ang aking Shadow. Si Shadow, guys, ay Persian short hair. British short hair siya, guys. Persian British short hair. Yan, oh. Laki nito, guys. Ang lapad ng katawan nito, oh. Huh? Yan. Uy, ba't ka nagising? Uy, matulog ka na, uy. Tulog ka ulit. Tulog ka ulit. Ah, tulog siya ulit, guys. Ayan, ang bait ng aming alaga. Ay. Yung isang alaga ko hindi nalabas. Nandun na sa kwarto. Siya naman, ayan lang, kung hindi makahiga sa mesa, sa sala, kung saan saan lang yan siya. Yan. Bye-bye, guys, kasi natulog ang aking alaga. Natulog siya ulit, guys. Hindi ko alam kung bakit napagod to. Eh, dito lang naman to lagi sa bahay. Ayan. Kain lang alam nito eh. Kain. Ayan siya, guys. Oh. Laki-laki niya, guys. Oh. Ayan. Bye-bye. Natulog na siya. Bye-bye, guys.